Laki na ng mata ni Chabeng, oh.
Oo. Ano nilagay dito?
Hindi, marunong na siya, ma. Naku, masanayan na niya yan. Para yan si Barbie. High school na, nagaganyan pa din. Ba naman to si Ate Irene? Pupunta pala yun ng P O E, kukuha ng info sheet.
Ano sa Irene?
Mm-mm.
Ano niya sa kay ano niya, Pag-ibig.
Kaya pala hindi na lang daw siya dumaan kasi didiretso na bukas kukuha ng info sheet.
Hindi naman siya sa Pag-ibig.
Mm.
Inuna niya.